Niya, sa halagang 500,000, ginamit umano siya ng Liberal Party para siraan ang administrasyon sa nagdaang halalan. Partikular niyang nginuso sina Senador Antonio Trillanes, Risa Hontiveros at ilan pang kaalyado ng oposisyon bilang kanyang mga handler.
Lahat yon pawang scripted. Lahat yon pawang kasinungalingan. Kasinungalingan kasi may plano yung kabilang kampo, yung kabilang kampo magpaputok ng issue para ma-divert yung attention ng tao, papataas ng papataas ang rating ng administration candidate, samantalang walang pumapasok particularly sa Otso Diretso candidate.
Makailang beses umano siyang nakipagpulong kay Trillanes at Hontiveros tungkol sa isang Oplan Sodoma o plano para pabagsakin ang administrasyong Duterte. Pero wala naman siyang maipakitang ebidensya na scripted o gawa-gawa lamang niya at ng LP ang mga mapanirang video. Maliban na lang sa mga text message niya at chief security umano ni Trillanes kung saan sinusubukan niya makipagkita pero di umano siya pinayagan. Dahil dito, nakonsensya umano si Bikoy at natakot para sa seguridad ng kanyang pamilya kaya sumuko sa mga pulis.
Hinahabol ni Senator Trillanes bago magtapos ang term niya ngayong June 30, 2019. Dahil kapag napabagsak si Presidente Duterte, ang uupo, duly constitutionalized, the Vice President of the Republic of the Philippines, Her Excellency Leni Robredo. And the Vice President will appoint from the Senate or from the House a certain congressman or senator to be the Vice President. And Sonny will be the line to become the Vice President.
Humingi din siya ng tawad sa Pangulo at iba pang nadamay sa kanyang scripted na kwento.
Lawyers of Pharmally Pharmaceutical file complaints against Senator Risa Hontiveros and several others with cases of sedition, perjury, and offering of a false witness before the Office of the Ombudsman. These after former Pharmally worker VJ Almira recanted his statements against the firm during a Senate hearing on the government's pandemic procurement. Almira claims Hontiveros bribed him.
Bago po nila ako tulungan pa, bigyan ng pinansyal na tulong para sa anak ko na may sakit, ay at yun po muna yung hiningi nilang mga kapalit bago po nila ako tulungan. Sabi nila gagawa daw po kami ng video, then after daw po nun, tsaka po nila ako babayaran para kasi nawalan po ako ng trabaho. Tapos, ayun po, pagkatapos po ng video, tsaka po ulit nila ako binayaran ng 10,000 na cash. Tapos nung mga ilang linggo po lumipas, may nag-message po kasi sa akin na Ano, may humahanap na po sa akin na dalawang nakamotor. Totoo po yun. Tapos nung ang ginawa po nila kagad is ipaparelocate daw po nila ako.
Isang Alberto Alejo na umano'y malapit sa Liberal Party ang tumawag sa kanya at nagbibigay ng pera kapalit ng pagsunod sa bawat ipinapagawa nila.
So sabi nila sa akin, katulad ng inano nila kay Lascañas, kung makaupo kami ng Senado, 500,000. Pag makarating na doon sa ICC, another 500,000.
May kredibilidad umano siyang magsalita dahil konektado siya sa isang konsehal na may dati umanong ugnayan sa Pangulo. May numero rin siya ni Presidential Assistant Bong Go at mga larawang kasama ang Pangulo bilang patunay na malapit siya rito. Ang abogado naman ni Edgar Matobato na si Attorney Jude Sabio ang siyang naghahanda ng kanyang affidavit laban sa presidente. Umabot ng 15 drafts ang affidavit dahil hindi umano kontento sa laman si Senator Antonio Trillanes IV at Senator Leila de Lima.
Anong December, andun si Senator Trillanes. Tapos nung time na ngayon, nandun si Ma'am de Lima. Natatawa nga siya nung binasa niya yung affidavit ko.
Upang masigurong hindi rin siya babaliktad, may recorded na pag-uusap din umano sa kanya ang kampo ni Senator Trillanes. Subalit ayon kay Arcillas, hindi niya pinirmahan ang affidavit dahil hindi umano niya masikmura ang mga nakasulat na kasinungalingan dito. Lalo na anya at iniuugnay ang Pangulo sa iligal na droga dahil hindi na epektibo ang paninira kaugnay sa extrajudicial killings.
Ako si Jamie Vegas, nasa wastong gulang at residente ng Pasig City. Kasamahan ko si BJ Almira sa Pharmally Pharmaceutical Corporation bilang warehouseman. Nanonood kami ng FB ng ang programa ni Senadora Risa Hontiveros tungkol sa tulong medikal. At kami ay nagpadala ng ID, ng mga video para makakomply sa kanilang requirements. At nangyari nga iyon, na-approve nga si BJ at pinadalahan siya ng pera by GCash na 2,500 dalawang beses. At napapanood ko at nakikita ko, nakausap niya by Zoom si Senadora Risa Hontiveros at Jay Bequema. Sa utos ni Senadora Risa Hontiveros na Gawing testigo para sirain ang gobyerno at ang kumpanya ng Pharmally Pharmaceutical Corporation ay pinilit na papirmahin sa isang dokumento si BJ para katunayan tumanggap siya ng pera. Hanggat hindi gumagawa si BJ ng video at hindi siya pipirma sa dokumento o affidavit, ay hindi niya o hindi nila ibibigay yung pera. At nagkagulo na nga ang pamilya ni BJ. Nag-away na sila ng kanyang asawa, ng kanilang pamilya, at natakot na dahil sa pwede siyang kasuhan ng grupo ni Senadora Risa Hontiveros dahil sa tumanggap na siya ng pera at itong huli ay gusto nga nilang pabagsakin ang gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte at ang Pharmally Pharmaceutical Corporation.
Kaya po lumabas si BJ, eh, nabayaran po siya para siraan si Miss Mago at si Pharmally. Ang alam ko po nag-offer ng pera kay BJ ay si Attorney JB Kema, abogado po ni Miss Hontiveros. At ang alam ko po nagbigay ng mismong pera kay BJ ay yung main driver ni Miss Bekema. Doon po mismo ako nagtatrabaho sa warehouse at alam ko po yung ginagawa namin ay tama at wala pong nangyayaring anomalya. Sana inisip mo lahat ng sinabi mo na paninira, pinagpalit mo yung pakikisama ng lahat sa'yo, siniraan mo si Miss Mago, sinira mo yung tiwala sa'yo ni Pharmally para sa halagang magkano, sinira mo lahat para lang sa maliit na halaga. Nagpakasilaw ka sa pera, sana magsabi ka ng totoo. Kaya po namin patunayan doon sa loob po ng production na wala pong ganon.
Investigation ni Senador Risa kapalit ng financial assistance. Pumayag ako dahil sa panahon din yon, nangangailangan din ako ng pera. Binigyan ako ni Shishir ng email ng opisina ni Sen Risa upang magpadala ng formal na email kahit anong aking sabihin daw. Sabi niya kapag nakipag-usap ako sa kanila, sabihin ko lamang na taga-Kingdom ako at lumabas na sa ministry at idagdag ko daw na sinasaktan ako ni Pastor. So sa aking email, sinabi ko doon na galing ako sa Kingdom at lumabas noong 2021. Ilang araw pagkatapos noon, kinontak ako ng isang staff ni Sen Risa na si Fiona upang makipag-meet sa akin through video call. Sa pag-meeting namin kay Attorney J. Becama, Chief of Staff ni Sen. Hontiveros, pinagawa ako ng affidavit tungkol sa mga gawain ko sa loob ng Kingdom, mga transaction at operation na kinasangkutan ko. Ang isinulat ko doon ay pawang mga personal kong experience lamang at wala akong binanggit na pananakit, sexual abuse o human trafficking sa aking salaysay. Matapos kong ibigay yung affidavit, muli kaming nag-meet ni Attorney Becama. Pagkaraan ng 2 araw, binigyan niya ako ng revised affidavit na naglalaman na ng mga karagdagang alegasyon ng pananakit ni Pastor na hindi ko naman naranasan o nakita. Kasama rin dito yung maling pahayag na ako daw ay na-assign sa SMNI News kahit hindi totoo dahil ako ay nasa Glory Mountain mula 2019 hanggang 2021. Nandun din yung alegasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganoong pangyayari. Pinilit din akong idagdag yung pangalan nina Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera. Pero hindi ko na sila isinama kasi baka umattend sila sa hearing at magtanong at ma-corner ako. Yung pag-appear ko sa Senate ay may reward na 500,000 na ibinigay nila sa akin at dagdag na 500,000 nang isinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte. So 1 million po lahat ng binigay sa akin. Isang linggo before ang Senate hearing noong February 19, 2024, pinatira ako sa isang condo kung saan ako ay binriefing at tinuruan tungkol sa mga dapat na isasagot ko sa tanong ni Senador Risa.
Nag-meet kami niyan 2016 nung December kasi yun na nga nalaman ko na isa kasi kami isa ako po sa ni-recruit nila Antonio Trillanes, nila Father Alejo, no, na maging fake witness.
With confidence and first-hand knowledge, Davao-based businesswoman now turned vlogger Mina Barrido breaks her silence against self-confessed hitman Arturo Lascañas. Lascañas is now accusing Vice President Sara Duterte, linking the second highest official of the land to Oplan Tokhang, an anti-drug campaign during the Duterte administration. However, Barrido claims Lascañas is a fake witness who demanded millions for his new script meant to discredit the Dutertes, including former President Rodrigo Duterte.
Talagang humingi siya ng down payment ng 19 million. Noong 2022, no, Lumabas na naman to siya, nagdagdag na naman ng statement niya, no? Nagdagdag na naman siya ng mga tao sa statement niya because, binabayaran siya for doing that, no?
Barrido also alleges that Lascañas is colluding with former Senator Antonio Trillanes, who is once again speaking out against the Dutertes.
Si Trillanes kasi is just a player. Kasi ang nasa likod po niyan na pangbabayad, na pagpabagsak at that time na presidente si PRRD is mga taga-US, including itong sila Loida Lewis, no? US ang nasa likod nito.
In a statement issued Thursday, Duterte maintained that she had no involvement with the Davao Death Squad and dismissed the hitman's allegations as a fabrication. The Lady Duterte even challenges Lascañas to file charges in court to substantiate his claims.
Alam na natin na ito na naman sila Romualdez, sila Liza Marcos, no? Ang nasa likod nito. It is because, ang popularity kasi ng mga Duterte, yun yung gusto nilang pabagsakin.